Sinagot ng AFP ang pahayag ng China na dapat nang itigil ng Pilipinas ang umano'y paglabag sa kanilang soberanya.
Ang dapat daw itigil ang ginagawang panghaharas ng China. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Insulto raw para sa Armed Forces of the Philippines ang pahayag ng China na impluwensya ng Amerika ang ginagawang hakbang ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Bumuelta rin ng AFP sa panawagan ng China na itigil na ng Pilipinas ang anila'y ginagawang provocation.
Siguro ang dapat na itigil yung kanilang mga illegal na ginagawa sa loob ng ating maritime zone. Hindi sila dapat nandyan at hindi sila dapat nanghaharas ng ating mga mangingisda. So lahat ng kanilang mga ginagawa dapat nilang itigil.
Yan ang reaksyon ng AFP sa pahayag ng China na dapat nang itigil ng Pilipinas ang provocations at umano'y mga paglabag sa kanilang soberanya. Kasunod ito ng paratang ng China na ilegal na pumasok ang BRP Conrado Yap sa maritime domain malapit sa Scarborough Shoal na bahagi ng exclusive economic zone ng bansa. Tila insulto rin anya sa hukbong sandatahang lakas ang sinasabi ng China na naiimpluwensyahan lang ang Pilipinas ng Amerika.
Isang sa akin parang insulto yung sinasabi nila na dinidiktahan tayo ng ibang bansa sa ating ginagawa. Siguro nasasaktan lang sila dahil nalalaman ng maraming tao sa buong mundo kung ano ang mga kamalian na kanilang ginagawa.
Mas bukas na kasi ang Pilipinas sa pagsasapubliko at pagsisiwalat ng kabi-kabilang insidente ng pangbubuntot at panghaharas ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Nangako naman ng AFP na magpapatuloy sila sa pagpapatrolya sa ating teritoryo at pagbabantay sa mga mangingisda. Sinagot din ng AFP kung posible bang makasama ng Pilipinas ang ibang bansa gaya ng Amerika sa pagsasagawa ng rotation and resupply mission.
Our RORE mission is for us to undertake.
Giit niya, obligasyon ng Pilipinas na matagumpay na maisagawa ang pagpapatrolya at ang RORE mission. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.